Ayan po, at uh, dito po sa administration ito, kapag ka ikaw ay tanga, smuggler at sindikato, aba ay pasok ka dito. At uh, siguradong may position ka. Pero kung ikaw ay matalino at mayroon kang kakayanan na, na magpatakbo ng isang ahensya, kagaya na lamang ni Bantag, uh, abay tanggal ka. Ganyan ngayon ang kalakaran. Kaya ito yung administration ng mga tanga, bugok at mga sindikato. Kitang-kita nyo naman. O, kagaya yung, uh, yung bodega ng uh, bigas dyan sa Bocaue, Bulacan na ipinakita, na nandyan pala na libo-libo na sako ng bigas dyan na talagang itinatago. Tingnan nyo. Isa pa, yung mga shabu, di ba kabi-kabila na. Nandiyan naman po yan sa balita. At uh, <laughs> talaga namang bilyon-bilyon ang halaga ng itong mga shabu na ito. But uh, anyway, bago niyo, bago ko po ipapanood sa inyo itong uh, susunod na video, ay uh, siyempre, gusto ko lamang pong pasalamatan itong aking mga subscribers at saka yung mga bagong nag-subscribe sa akin. Ana, talaga namang labis-labis ang aking kasiyahan dahil nga siyempre ay uh, na, napipil ko yung inyong pagtitiwala sa akin na kung saan naman ay yung mga talagang dating nakasubaybay sa aking sa mga videos ko ay talaga namang totoo naman talaga yung ating mga sinasabi dito. Kagaya na lamang po nung uh, sinasabi ko dati pa na magkakaroon ng sakuna, ito ay paulit-ulit ko na lamang sinasabi ito eh. Matinding sakuna, ayun nga po, at uh, dumating nga po yung COVID. Hindi lamang po yan, nasundan pa po yun at uh, sinasabi ko pa may mga variant pa po yan. Pero nagkatotoo po lahat. At ang sinasabi ko po rito ngayon, yung mga, yung mga magnanakaw at mga nagpapahirap dito sa ating mga mahihirap na kababayan, sisiguraduhin ko pong magkasakit at uh, posibleng mamamatay itong mga ito. Ay hindi ko na po ulit-ulitin dyan at uh, kayo na po, eh, nandyan naman po yan sa balita eh. Di po ba? Hindi ko na po kailangang uh, isa-isahin dyan. So ang sa akin lamang po dito ay uh, ini-emphasize ko lamang po yung lagi ko sinasabi rito na kapag ka mayroong bumuka, bumuka itong bibig ko at mayroong nasabi, yan po ay sisiguraduhin kong magkatotoo. Ayan po. At wala naman po tayong sinasabi rito na hindi po nagkakatotoo. Lahat po yan ay nagkakatotoo. At uh, katunayan ay kayo na po ang bahalang uh, magpatunay dyan na uh, talaga namang totoo yung mga dati pang sinasabi ko.
Ang uh, dito, uh, kung ang tatanungin nyo sa akin, bakit hindi pa nagkakatotoo yung sinasabi kong uh, uh, suswertihin itong aking mga subscribers? Aba ay uh, antay lang po kayo. Hindi naman po ura-urada na kapag uh, ipinagdasal ko doon sa ating Panginoon na uh, swertihin kayo ay uh, ura mismo ay suswertihin kayo. Kagaya po ng mga pinagdadasal ko na magkandamatay na itong mga mga kawatan na ito na nagpapahirap sa ating mga mahihirap na kababayan. Mayroon na po. At yung mga nagkakasakit, marami po nagkakasakit, hindi lamang po nab- nababalita pa yan. Hindi po. Hindi talaga nababalita. May sinasabi nga ako dyan na dalawang beses sa isang araw nagpapa-injection ng Torolac dahil hindi na niya makayanan ang sakit. At uh, pagka hindi na niya nakayanan ang sakit niyan, mala, lalabas at lalabas din po yan sa mga balita na mamamatay na rin po yan. So, ganun lamang po at uh, antayin lang po natin dahil sinasabi ko naman po sa inyo na wala po akong ipinagdasal dito na hindi nangyari. Wala po akong ipinagdasal dito na itinanggihan ng ating Panginoon. Kung inyo pong natatandaan yung kwento ng buhay ko, na isa po akong hampas lupa at patay gutom na kung saan ay halos mamatay na ako sa gutom nung time na nag-stow away ako dyan sa Manila noon. So alam niyo po ba ang sinabi ko lamang po sa ating Panginoon, Panginoon, isinusurrender ko po ang aking buhay at bahala na po kayong gumawa ng programa para sa akin. Ganun lamang po. Pero hindi po ako nag-aantay agad-agad ng uh, sagot niya. Pero noong uh, sinimulan niya yung pagbibigay ng blessing sa akin, ay uh, hindi na po maawat. At ngayon nga po ay inaawat ko na po ang ating Panginoon na stop na, tigil na yung pagbibigay niya sa akin ng blessings dahil hindi ko na po kailangan yung mga blessings na patuloy na dumarating sa akin. Bagkus ang aking pinagdadasal po ay lahat po nitong aking mga subscribers ay makatanggap na rin po ng blessings mula sa, sa Kanya, sa ating Panginoon. At huwag na po niyang padadaanin sa akin, kundi ibigay na po lahat ng mga blessings na yan na para sa akin ay mapupunta na po diretso dito sa aking mga subscribers. Kaya antay lang po kayo at uh, makikita nyo rin po yan at uh, darating at darating po yan.
At uh, unti-unti nyo naman po nakikita na yung resulta ng aking mga naba, nasasabi dyan sa mga video ko na <laughs> magkakasakit itong mga ito. At uh, yan nga po. May mga may mga may mga namatay na nga dyan eh. Oh, may uh, kuwan na rin. Marami, marami na pong may sakit dyan. Hindi ko na po uh, isa-isahin pa. At alam niyo naman po yan. So doon po sa dating nakasubaybay sa akin, sila po talaga nakakaalam. Kaya pagka hindi pa po ninyo alam itong mga sinasabi ko ito, balikan niyo po yung mga video ko dyan para malaman po ninyo. At uh, bago niyo po mapapanood itong aking papanood na kung saan ay itong mga kabubuhan at mga katangahan, itong mga senado na ito at saka yung kongreso na yan, na tama naman po itong sinasabi ni Maharlika na ito, ay kayo na po ang uh, bahalang uh, mag... Uh, mag-komento uh, kung anong makukomento nyo doon sa sinasabi ni Maharlika. Pero para sa akin po, tama naman po yung kanyang sinasabi, kaya yan po ang mapapanood ninyo. Pero sabi ko nga po, bago yan ay uh, gusto ko lamang pong ulitin na sana manawari ang pagpapala din sa lahat ng aking mga subscribers at mga followers ay dumating na po sa inyo. Dumating na po ang swerte nga lagi ko na lamang ipinagdadasal dito sa aking Uh, dito sa ating Panginoon. At dito po sa ating mga mahihirap na kababayan, hayaan po ninyo. Lahat po yan ay ginagawa ko na. Kung wala bang kayong maasahan dito sa gobyerno nito, ay malapit na rin po na uh, matapos itong aking mga project na ito. At dyan na po magsisimula na lahat po kayo ay makikinabang dito sa aking gagawin ito. Dahil uh, sabi ko nga po, wala po akong gagawin dito kundi ibabalik lamang po sa ating Panginoon yung uh, lahat ng mga blessings na ibinigay niya sa akin. Maliban po po dyan, sabi ko nga po, ibigay na pong diretso sa inyo para huwag na pong dumaan sa akin. Ito na po at sabay-sabay na po nating panoorin ito.
Hangal itong mga nasa kongresong nagpapapatol sa ganon. Napakasimple ng problema, tanggalin si Catapang, tatanggalin ni Kuting kasi incompetent na katulad niya.
Mm-hmm. Eh kasi may nakatakas. Anong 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 batas na po pwede nilang amyendahan tungkol sa pagtakas? Eh nandiyan na yung batas na yan. Kasi ang dapat mag-iimbestiga dyan, yung executive. Mm. Kung anong nangyayari dyan sa loob ng bilangguan, bakit nakakatakas sa mga yan? At yung responsible, eh kasuhan, ganun lang kasimple yun.
Tila wala lang talaga nangyayari sa lahat ng mga puna at pakiusap ng taong bayan, lalo na ng mga ordinaryong mamamayan. Dahil pipi at bingi talaga ang Pangulo, lalo na sa issue ng D O J at dahil wala talaga na isang salita nagmula sa kanya sa mga issue dito, kahit pa napakarami nagsasabi na dapat magsalita man lang siya para makita ng taong bayan kung ano ang dapat gawin at ano ang plano niya sa mga nangyayari dito ay tila baliwala lang dahil lumalabas na kung ano lang ang sabihin ni Catapang at ni Remulla, ayun na lang ang paniniwalaan.
Bucor. Ito.
Kahit pa kitang-kita ng mga tao mula pa lang sa isyu kay Bantag at kinasusuklaman at pinapaalis na sa pwesto ang mga taong ito. Napakalaki ng epekto nito sa Pilipinas. Ang hindi pagsasalita ng Pangulo ay nakapagdudulot ng kawalan ng takot ng masasama ang loob na gumawa muli ng di magagandang gawain at kawalan ng peace and order sa ating bansa. Tutuusin, ay napakadali lang naman ang solusyon dyan sa Bucor, sibakin si Catapang. Di na dapat nagsasayang ng hearing pa sa Senado o sa Kongreso dahil ang punot dulo naman dyan ay si Catapang at D O J.
Sinasayang nila yung pera dyan sa hearing dito kay Michael Kata Cataroja kung saan na tumakas. Alright? Napakadali lang solusyonan yan eh, kung tutuusin. Sibakin si Catapang. Dahil si Catapang ay nangako last year, nag nagyabang na kesyo, uh, you know, bilalagyan lang daw ng body camera, ang uh, i, i, tawag dito, ibilahan ng C C T V, like yung mga phone jammer and everything, diba? At talagang masusolve na nila yung problema dito sa Bilibid na ito. So hindi na dapat nagsasayang ang gobyerno natin at ang mga senador na, you know, maaring kasabwat din ni Kuting, kasabwat ni Ahas. Kasi nga si Ahas, si First Ahas, ang pinaka-powerful. Di ba? Pinaka-powerful right now para mangamkam, pinaka-powerful para mag-utos kung ano ang uh, gagawin, kung paano ang pangangamkam sa kaban ng bayan. Kaya itong mga senador na ito, na mga hunghang, okay, lahat ng mga hunghang lang. Kung hindi ka hunghang, di exempted ka dito sa usapin na ito. Pero ang punto de vista dito palangga, imagine ninyo ha, nagsuspend sila ng pagkain, paglamon dyan sa kay Cataroja na yan. Ano ba yung, bakit nila nagkakaroon ng reenactment para makita nila kung paano tumakas, kung paano nakatakas, at paano nila ma, uh, magkaroon ng better implementation dyan sa Bilibid and everything. It's a waste of money. Di ba? Ang punot dulo niyan, yung Bucor Chief. Ang punot dulo niyan, ang D O J. Hindi man makakatakas yan. Hindi ganun-ganun makakatakas ang isang tao kung walang nag, ano dyan, walang nagpatakas. Kahit sa ang kulungan. Okay? Hindi ganun-ganun makatakas kung walang kasabwat, lalo na dyan sa Bilibid. At the fact na nakikita nyo naman sa hearing kung gaano kasyunga ito si uh, Catapang magsasagot-sagot. Di ba? Bakit ba dapat nagkakaroon ng reenactment? Imagine mo yung press, yung nakatakas, yung uh, notorious ba itong taong ito? Di ba? Siya pa mismo ang, you know, nagre-reenact. Usually, ang reenactment, napapanood nyo lang yan sa mga documentary. Di ba? Kasi yung pag-reenact, reenact, pwede tumakbo, pwede mag-amok, pwede mang-agaw ng baril, di ba? Kasi free siya habang nagre-reenact siya. So ito'y waste of money at gustong i-cover up ang real issue, mga palangga. At dito mo makikita na pulpul talaga ang ating mga Senador. Di ba? Kasi wala namang pagmamahal sa bayan ng mga hindot na yan eh. Gusto nila nga pagtakpan. Ano ba ang impact dito kay Cataroja na ito? Bakit ito ay national issue? Bakit sila nakatutok kay Cataroja? Bakit hindi sila tumutok dito sa taong ito? Ulit-ulitin natin, okay? Bakit hindi sila tumutok kay Michael Ma na ang pinarurusahan dahil sa smuggling issue na business partner nila ay pangkalahatang Pilipino? Ano bang impact dito kay Cataroja na ito? Iilang tao lang naman ang magbebenepisyo dyan sa kanyang mga re-reenactment na Ekla Bush. Diba? At definitely, hindi, hindi naman talaga national issue yan eh, yung problema niya. Ang, ang pinakasolusyon, ligwakin si Catapang. Tapos ang kwento, palitan, then i-equip kung ano man yung, kung talagang gusto nilang solve, kung gusto nilang maayos ang bilibid, mga palangga, hindi makakatakas yan. So ngayon gusto nilang i-cover up, gusto nilang pagtakpan ang real issue. Tulad nitong Michael Ma, I'll talk about that kay Michael Ma kasi agriculture ang pinag-uusapan natin. Bakit niya pinigil ang hearing sa Senate nila? Siyempre kasabwat si Speaker Romualdez Tambaloslos na ngayon ay umiikot na sa probinsya at nagsisimula ng mangampanya. At isuka nyo ang taong ito, si Tambaloslos. Imbes na sul- sulbin ang problema, ang kahirapan ng taong bayan, nangangampanya na ang jutang Janina, ang mga karaban niya umiikot na sa mga probinsya. Imbes na ipatawag sa Congress, sa Senate, yang si Michael Ma na sangkot sa smuggling, ang pinapatawag itong Cataroja at, you know, pademo-demo pa. Kundi ba ng mga hangal? Kundi hangal itong mga nasa kongresong nagpapapatol sa ganon. Napakasimple ng problema, tanggalin si Catapang, tatanggalin ni Kuting kasi incompetent na katulad niya. Well, sabi nga nila, friends with the same feather, di ba? Incompetent together. Katulad nila. And they fuck together. So anyway, mga palangga, so yan ang gusto nilang pagtakpan.
Bakit ba ang hilig nyo talaga mag-imbestiga? Mm. Ba, ano namang iimbestigahan dyan? Eh, alam mo, hindi ko maintindihan talaga itong mga senador. No? Unless mm, the intention is to project themselves.
Mm-hmm.
Eh kasi, may nakatakas. Anong, anong, anong batas na po pwede nilang amyendahan tungkol sa pagtakas? Eh, nandiyan na yung batas na yan. Kasi, ang dapat mag-iimbestiga dyan, yung executive.
Mm.
Kung anong nangyayari dyan sa loob ng bilangguan, bakit nakakatakas sa mga yan? At yung responsible, eh, kasuhan, ganun lang kasimple yun.
Mm.
Why do they have to go the rigmarole of investigating again? Paulit-ulit na lang yan.
Pre, patuloy lang nating ipapakita ang mga komento mula sa mga dismayadong netizen. Walang pakialam sa problema sa kanyang mga tauhan kasi kasabot siya sa tipuning gawain sa mga tambaluslos. Under Desaya, budol-budol man, sayang vote ko. Talagang sayang, sinimula ni Tatay Digong. Binalik mo mga palpak, step down B B M. Failed ka, ibang-iba ka sa tatay mo. Silent but deadly. Bakit nila tatanggalin si Catapang? Ipinapakinabangan nila yan ni Boying.
Malaki kita nila yan. Pabayayang presidente. Magaling lang magsalita. Yung mga yan, sila lahat nagbalik ng kasamaan dito sa Pilipinas. Kawawang bansa, kawawang mga inosente na damay sa mga krimen nangyayari. Hoy, gising solusyon dyan.
Kayo.
Isang salita lang sana yan kung ang presidente may bayag at may isang salita. Kaso wala siya niyan, patuloy lang yan hanggang five years, namimihasa na. Kapalan na lang ng mukha. Nanyos na dito sa Europe yung pagripak ng drugs dyan sa prisuhan.
Diyos ko.
Hawak sa leeg ang presidente na nakapaligid sa kanya. Gising mga tao.
Kasi
Nakikinig siya kay Boying, alipores na yan eh. At utos ng asawa, huwag pakialaman si Boying. Kaya takot alisin si Boying at si Catapang kahit mas matindi mga ginawa. Si Bantag nga, na pinagbintangan lang nila na siya ang mastermind, tanggal agad. Kasi utos ng kumpare Boying, kaadik niya. Dapat magkaroon ng impeachment sa administration na ito. Tignan nyo, mga limang taon pa. Baka lumaki pa ang sitwasyon sa Bucor.
Huwag na tayong umasa
Sa Marcos na yan, sayang talaga ang tiwala ko. Oo nga, dapat magsalita na si President.
ko.
Sabihin niya, mag-resign ka na now, Catapang. Yung tipong hard command, hay. Dapat tanggal na si Catapang. Sobrang kapal ng pagmumukha ni Catapang na ayaw mag-resign. Hoy Catapang, mag-resign ka na kung ayaw mong mga tao mismo ang mag-rally para pababain ka sa pwesto. Nakarami ka na, milyonaryo ka na, dapat makulong ka. Parang walang pangulo po tayo kasi po pulburon, niriripak sa Bucor. At may delivery pang hopya, pero pulburon din ang laman. P B B M, are you still alive? May pangulo pa po ba ang Pinas? Abay lumalaganap na po ang pulburon, kasuhan si D O J Boying Remulla at mga tao ni D O J Boying Remulla, Catapang at Angie Bautista. Mukhang walang balak sagutin ni B B M ang pagbalik ng shabu sa lansangan.
Ta.
Ang dami na namang zombie na nagkakalat. B B M, gising ka. Kawawa naman kami na biktima ng mga adik. With due respect, Mister President, this is a reflection of your leadership.
Adik na yan.
Please do something significant in bringing back order and law in the Bilibid prison. Nakakahiya pinatakas, negligence of duty, walang silbing Bucor director.
Hiya.
Totally failure. Nagkakagulo na, ang dami na namang shabu. Ibinalik ang kubol, may wifi pa, ang mga P D L. Walang silbi talaga si Catapang, palitan na yan.
Mga
Kababayan, panawagan natin sa Presidente B B M, tanggalan sila Remulla, Catapang at Abalos. Sindikato ang gawain sa gobyerno, D O J, D I L G. Naku po, Sir Catapang, kung ako pa sa inyo, mag-resign na kayo, nakakahiya naman at kawawa ang sambayanang Pilipino.
G. Huwag na tayong umano.
Umasa sa mga Marcos na yan, sayang ang tiwala, magbabago na lahat tayo. Anong korupsyon, smuggling, droga, walang paki ang presidente. Di lang pipi at bing si Marcos Junior, sinungaling pa, magiging twenty per kilo na lang daw pag siya magpresidente.
T.
Eh magkano na kilo sa bigas ngayon?
P M. Nasa
Nasaan na yung pangako mo na babangon ang bansang Pilipinas? Sayang ang boto namin sa iyo. Ang mga bilihin lalong tumataas. Yung pangako mo na twenty-five kilo ang bigas, nasa na? Huwag yung speech, hindi naman yan ang kailangan. Yung pangako mo ang kailangan ng taong bayan. Ano masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.